Samantala, ilang beses nagkagirian ngayong araw ang mga ralista at pulis sa pagpapatuloy ng Occupy Hong Kong protest. At upang ibigay sa atin ang sitwasyon ngayon sa Hong Kong, naroon ang ating kasamang news anchor na si Atty. Reggie Tongol live. Atty. Reggie.
Magandang gabi. Sa ika-6 na araw ng pagpoprotesta dito sa Hong Kong at binansagang Umbrella Revolution, hindi ininda ng mga nagproprotesta ang malakas na hangin at ulan na naranasan kaninang alas 2 ng hapon at tumagal ng 1.5 oras. Ang mga daan sa paligid ng Hong Kong Central Government Offices ay patuloy pa rin na inuokupa ng mga nagproprotesta sa kabila ng panawagan ng ilan sa magkabilang panig na umpisahan na ang dialogo para sa resolusyon ng sitwasyon dito. Mula kahapon ay sinabi ng gobyerno ng Hong Kong na ito ay bukas na makipag-usap sa mga nagproprotesta. Ito naman ang tugon ng Executive Council Convenor na si Benny Tai sa panawagang ito.
We'll have to create the maximum room for the dialogue, and we will look at the process of dialogue and also what can come out of dialogue before we can have any further decisions. I think that we have been talking for so long that we joined with the scholars and also the Federation of Students in facilitating the Occupy movement and also facilitating a solution to be arrived at.
Ilang beses naging tensyonado ang sitwasyon sa pagitan ng mga nagproprotesta at mga pulis na nakabantay sa government compound ngayong araw. Kaya naman minabuti ng mga namumuno dito sa kilos protesta na ipaalala sa lahat na ito ay isang non-violent protest. Samantala, mariin namang kinondena ng Hong Kong Police sa kanilang website ang ginagawa ng mga protesters dahil ito raw ay nagdudulot ng abala sa karamihan. Ngayon ay humupa na hindi lamang ang tensyon, ngunit pati ang malakas na hangin at ulan. Kaya naman nakikita natin bumabalik na sa pwesto ang ilan sa mga nagproprotesta dito sa paligid ng Hong Kong Central Government Offices. Nakikita rin natin na dumarami na rin ang mga taong pupunta rito at naghahangad pa rin ng pagbabago mula sa stand ng China at ng Hong Kong. Yan muna ang balita mula dito sa Hong Kong. Balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat, Atty. Reggie Tongol.